Okay guys, meron kaming sinaservice dito na Midea inverter, no? Dito tayo ngayon sa Imus, no? So ang problema nito guys, makalabog kapag nag-spin dry, no? So pinalitan na ng customer natin ng suspension rod, makalabog pa rin, no? So ito guys, yung inverter na ito, yung mga ganitong model. Ang sakit talaga nito guys ng ganitong problema, ng ganitong model, ay yung kanyang nuts guys ng drum, no? Umaatras yan guys. Lumuluwag yung nuts niya kaya kumakalabog siya kahit bago pa yung suspension nyo, kumakalabog pa rin siya dahil doon sa kanyang nuts ng drum, no? So dito guys, malaman nyo na yan. Ito pag hinahawakan nyo tong drum sa loob, yung inner drum, mapapansin nyo guys na ma, ma, ano siya, umaalog, uh, nagagalaw nyo siya, no? So ibig sabihin, kumakalabog siya kapag uh, nagda-dryer na kasi nga hindi niya kayang i-balance, no? So sakit ito guys ng mga uh, Midea inverter na bagong labas, no? Yung kumakalabog, no? So ang gagawin nyo lang guys dito, double check nyo itong nuts niya sa ilalim, no? So dito pa lang guys, kasi sa paghawak nyo sa drum, malalaman nyo na yan guys kung maluwag siya, no? Kunting piga nyo lang guys ng drum niya, mararamdaman nyo na kaagad. Ayan, no? Yan, mararamdaman mo siya na mayroon siyang movement. Ibig sabihin gumagalaw yung drum, kaya yun ang nagko-cause ng pag-alog, no? So marami na kaming encounter nito guys, no? Lalo na sa mga inverter, no? Sa inverter ito nangyayari guys, yung mga ganitong problema, no? So ang gagawin lang namin dito guys, baklasin lang namin to yung pinaka-pulsator niya. Then pag nabaklas na namin tong pulsator, ang gagawin natin, higpitan lang natin yan kasi umatras yan, no? So kapag ganun guys, pag uh, ginamit nyo pa ng ginamit na umalog yan, ang chance dyan magkaroon ng lost thread yung nut. So kailangan yung palitan, no? Kaya kung maramdaman nyo na guys na umaalog yung ganitong model nyo, yung Midea inverter, ang gagawin nyo dyan, silipin nyo yung drum saka yung nuts niya kasi nga umaatras yan guys, no? Maraming beses na kami naka-encounter nito, no, sa ganitong model. Ayan. So baklasin nyo lang naman tong ano, pinaka uh, pulsator niya, no? Alisin nyo lang. Ayan, medyo matigas, no? Uh, alisin lang natin to. Ayan, ito guys, medyo matigas. So, uh, kailangan lang may angat natin yan. So, ayan, naiangat na namin yan. Ayan guys, oh, pansin mo, ayan, oh. Ayan, maluwag, gumagalaw yung drum, no? So, kailangan mo siya higpitan, no? Yung nuts na yan. Yan lagi ang may problema, no? Ayun. So, higpitan namin to guys, no? So, pag nahigpitan na yan, okay na yan. Wala na maging problema yan. Pagka nahigpitan na yan, yan. So, kailangan may panghigpit kayo dyan guys. thirty-six millimeters yan guys, ang panghigpit dyan, no? Ah, thirty-eight, thirty-eight millimeters, hindi thirty-six, no? Ayan. thirty-eight millimeters, yan. So, higpitan lang natin. Sa mga gusto magpa-service sa amin, no, message lang po kayo sa amin guys, no, sa aming Facebook page, NORCHER Repair Shop, no. So, nagsiservice tayo ng aircon, automatic washing machine, at iba pang appliances. Okay, thank you, bye-bye.